Ayan, hello, hello, hello mga kapanalig. Kamusta kayo dyan? Kakatapos ko lang maligo. <laughs> Ang dami ko po talagang ginawa, no? Meron akong nilalatag sa mga iglot. Kasi ang sabi nila, ang iglesia ni Pabo ay mababasa daw sa Roma 16 verse 16. Diba? Ngayon, the question is, yung Roma 16 verse 16 ba na sinasabing mga iglesia ni Kristo, yan ba ay rehistrado sa gobyerno? Para i-claim ng iglesia ni Pabo na sila yung Roma 16 verse 16. Kasi yung Roma 16 verse 16 na nababasa natin doon, di ba? Mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng mga iglesia ni Kristo. Yun bang mga iglesia ni Kristo sa Bible, sa Roma 16 verse 16, ay nakarehistro sa gobyerno? Yes or no? Kasi kung hindi nakarehistro sa gobyerno ang iglesia ni Kristo sa Roma 16 verse 16, ay hindi yan tatag ni Manalo. Ang tatag ni Manalo, tatag sa ano eh, tatag sa Pilipinas una, pangalawa nakarehistro sa gobyerno, eh yung nasa Biblia hindi naman nakarehistro sa gobyerno yon, di ba? Kahit ang MCGI, Aklat ng Korinto, meron tayong mababasa na Iglesia ng Diyos. Kiniklaim ngayon ng MCGI, no, na kami yon. May Iglesia ng Diyos doon, kami yon. The question is, yung Iglesia ba ng Diyos na nasa Aklat ng Korinto ay nakarehistro sa gobyerno? Yes or no? Diba? So kapag hindi yun nakarehistro sa gobyerno, dapat yung Iglesia ng Diyos na iiral sa Aklat ng Korinto ay hindi dapat nakarehistro sa gobyerno. Yung Roma 16 verse 16, mga Iglesia ni Cristo, kung ang mga Iglesia ni Cristo doon ay hindi nakarehistro sa gobyerno, marapat lamang na yung INC na nagki-claim na sila yon ay hindi dapat nakarehistro sa gobyerno. Dahil ang Iglesia ni Cristo sa Bible at ang Iglesia ng Diyos sa Bible ay hindi po nagpunta ng Security and Exchange Commission para magparehistro. Okay. Sa mga iglot, no, sa mga iglesia ni Kulafu, pwede niyo ba akong latagan kahit isa lang na talata? Meron ba kayong maipapakita sa akin na iglesia na mababasa sa Bible na nagpunta sa Security and Exchange Commission para magparehistro?
Kahit isa lang na iglesia, saang talata sa Biblia mababasa na may iglesia doon na umiiral sa Biblia mismo na nagpunta sa Security and Exchange Commission para magparehistro sa gobyerno? Latagan niyo ako. Saan mababasa sa Bible na nagturo at nangaral si Kristo na ang iglesyang itatatag ko ay dapat mong iparehistro sa Security and Exchange Commission? Saan mababasa na nangaral at nagturo si Kristo na Pedro, sa ibabaw ng batong yan, itatayo ko ang aking iglesia at pumunta ka sa pintuan ng Security and Exchange Commission at iparehistro mo? Meron ba? Wala. Dito tayo sa aklat ng Roma. Ano ang sabi sa aklat ng Roma? Ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. Diba? Sabi sa Roma, Roma 1:8, no? Mga ano, sabi doon, mga minamahal ko na taga-Roma, hindi Pinoy. Mga Romano, no? Sabi ni Pablo, mga minamahal ko na taga-Roma. No? Nagagalak siya, bakit? Sapagkat ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. So meron palang iglesia na umiiral sa bayan ng Roma. Ano po ba ang umiiral na iglesia sa bayan ng Roma? Ano po bang bansa ang Roma? Ang Roma ay sakop ng Italia. Pero ang Roma, yan ay isang bansa. Independent country yan. Bagamat siya ay sakop ng Italy, pero ang Rome, bansa yan. Kaya nga kasali yan sa United Nations. So, doon sa bansang Roma, anong relihiyon ang umiiral doon? Catholic Church. Anong sabi sa Roma 1:8? Ako'y nagagalak sapagkat ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. Ngayon, so kung may mananampalataya sa bayan ng Roma, ibig sabihin may iglesia na nag-e-exist. At ang iglesyang nag-e-exist sa bayan ng Roma, alam naman natin to, walang iba kundi ang Roman Catholic Church o yung tinatawag nating Vatican. Ngayon, saan mababasa na may iglesyang umiiral na dapat nakarehistro sa gobyerno? Wala. Now, Kung ang Catholic Church ay nasa bayan ng Roma, kung ang Catholic Church ay ang pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig, which is the Catholic means universal, laganap at balitang-balita. Now, naka-registered ba Vatican? Naka-registered sa Security and Exchange Commission? Hindi po pwede irehistro ang Roman Catholic Church na nasa Vatican o nasa Rome, Italy, dahil ang Rome, Italy po ay isang bansa. Ang bansang Roma ay pinanghahawakan ng mga mananampalatayang Katoliko. Never po nagsabi ang Pope na pinapayagan ng mga Pope doon na magkaroon ng Security and Exchange Commission. Wala pong ano doon, Security and Exchange Commission. Ang nando doon, Islam. Oh, bakit pinayagan ng Islam? Religion kasi. Catholic Church, registered ba kami? Hindi. Kaya yung mga iglesia na nasa Biblia, yan ay Catholic Church dahil hindi yan mga rehistrado. So Sanrio, bakit nga ba Catholic Church? Ang taray naman, ang bongga-bongga. Bakit Catholic Church? Because we compiled the Bible. We know the history and the exegetical context sa bawat sitas na mababasa natin kung saan may mababasang iglesia. Ang lahat po ng iglesia na nasa Biblia ay hindi po SEC registered. Hindi po Security and Exchange Commission registered. Hindi po yan rehistrado sa government. At yung mga simbahan na yan na hindi registered sa government, yan ang Catholic Church. Bakit? Dahil ang nag-compile ng Bible ay hindi registered sa government. Ang bumuo ng mga sitas, ang nagsipin ng mga original manuscript para mabuo ang Bible ay hindi po simbahang nakarehistro sa gobyerno. Bakit hindi ba nakarehistro sa gobyerno ang Catholic Church? Hindi naman kasi kami inutusan ni Christ. Hindi niya inutusan ng 12 apostles na, "Oy Pedro o Pablo, nasa Roma ka na, di ba? I-ano mo nga sa Security and Exchange Commission yan?" Hindi. Ang Security and Exchange Commission ay ang nagpasimuno niyan, Amerika. Sa ilalim ni William McKinley, sa pangunguna ni Roger Williams, founder ng Baptist, nag-apila yan na hindi pa pwede, dapat magkaroon din kami ng ano, ng ng papel sa mga itatatag naming iglesia. So bakit sila business? Bakit naging negosyo kapag ang iglesia mo ay nakatatag sa rehistro, no? Kapag ang iglesia mo ay nakatatag sa Security and Exchange Commission, bakit siya naging negosyo? Kasi yung mga nagtatag ng mga iglesia, ginawa pong negosyo yan. Ginawa pong negosyo. Yung mga nagtatag ng mga sulpot na iglesia, ginawa yung negosyo. Nagbenta ng kung ano-ano. Siyempre, may issue ang lagak dyan. Pera yan. Kaya yan ay nakarehistro sa gobyerno bilang korporasyon. Ang Vatican sa Rome, wala pong negosyo doon. Hindi nagtitinda ang Vatican. Wala silang hinahawakang arena. Ang Vatican ay simbahan mismo, pero hindi yan, wala siyang negosyo. Kaya hindi siya pwedeng masakop sa Security and Exchange Commission. Pero ang Iglesia ni Cristo, kayo ay negosyo. Bakit? Dahil meron kayong Philippine Arena. Negosyo yan. At kung yan ay pagmamay-ari ng Iglesia ni Cristo, sasaklaw ang sekta ng INC bilang mga negosyo. Kasi meron kayong Philippine Arena na pinagkakakitaan. Negosyo tawag dyan. Sino ba umahawak ng Philippine Arena na negosyo ng mga Manalo? Di ba ang sekta ng INC? Pag ang sekta ng INC ang umahawak ng Philippine Arena bilang negosyo dito sa Pilipinas, ano ngayon ang mangyayari sa Iglesia ni Cristo? Magiging ano kayo? Sole Corporation. Kaya kayo naging sole corporation. Katulad ng MCGI, negosyo yan. Bakit? Yung Wish na ano, na kumakanta-kanta yung mga artista, 107 ba yon yung Wish? MCGI ang ano, may-ari. Yung Wish. So, kung ang MCGI ang may-ari ng Wish na yon, Wish 107, ano ngayon ang mangyayari sa MCGI? Magiging negosyo. Kasi ang MCGI na sekta, hawak-hawak nila yung negosyo ng Wish Bus. Meron pa silang mga ano, restaurant, di ba? May coffee shop pa nga yata ang MCGI. Kapag ang isang iglesia nagtayo ng negosyo, hindi na kayo iglesia, negosyo, negosyo na kayo. Magiging negosyante na ang labas nyo. Ganon din sa INC. Bakit ba kayo tinatawag na negosyante o negosyo ang INC ng mga Katoliko at ng ibang mga Protestant? Kasi ang sekta ng INC ay humahawak ng negosyo. Yung negosyong hinahawak ng sekta ng INC yan. Di ba nagtitinda kayo ng mga damit? Yung huli may badge pa akong nakita. Baka pati bandila ng Italy binebenta nyo din. O, nagbebenta din kayo ng mga pangministro outfit.
Oh, at yung mismong iglesia ninyo ang nagbebenta. Kaya nung yan ay inirehistro ni Felix Manalo bilang isang sole corporation, malamang sa malamang bago pa niya itatag ang sekta na INC, nagnenegosyo na yung sekta ng INC. Kasi kung wala kayong negosyo, hindi yan pwedeng tumatak as sole corporation. Eh, sole corporation ng INC. Bakit ba sole corporation kayo? Sino ba humahawak ng Philippine Arena? Di ba INC? Ano ba yung Philippine Arena? Di ba negosyo yon? O, kung hawak-hawak ng INC ang Philippine Arena, ano ngayon yung INC? Negosyante. O, kaya dapat lang kayo pumasok sa Security and Exchange Commission. Unlike sa aming mga Katoliko, ang Vatican, na which is nasa Rome, hindi yan pwedeng pasukin ng Security and Exchange Commission kasi hindi naman nasakop ng Amerika ang Roma. Pangalawa, ang Roma ay bansa ng Katoliko. Kaya sila ang magdidesisyon kung anong batas ang iiral sa bayan ng Roma. At ang namumuno sa bayan ng Roma, which is ito ay isang bansa, ay ang mga Santo Papa. At ang mga Santo Papang ito, ang kanilang mga pinapastulan, kaming mga Katoliko. Kaya kaming mga Katoliko, hindi kami negosyante. Dahil ang Mother Church na pinagmula ng aming pananampalataya ay wala pong negosyo. That is the reason why the Catholic Church has the largest and biggest charitable institution around the world. Kung meron mang mga Catholic Church na nakarehistro sa Security and Exchange Commission, yun ay dahil meron silang mga bookstore, religious store, merong nagtitinda ng pagkain, may nagtitinda ng mga candles. Ayun yung pinaparehistro sa Security and Exchange Commission. Pero hindi ibig sabihin nun na negosyo ang Catholic Church. Bakit? Dahil ang Mother Church namin ay nasa Vatican, may sarili kaming bansa. Hanggat hindi na ire-registered sa Security and Exchange Commission ang pinakaina o ang pinakaulo ng iglesia, ang mga sangay niyan ay hindi yan pwedeng tawaging negosyante. Unlike sa INC ni Pabo, ang mismong INC, natatag mismo ni Pabo, sole corporation kayo. Kaya kahit ano pang lokal yan, mga negosyante tawag dyan. Bakit? Dahil ang Mother Church ng INC ay nakarehistro sa Pilipinas bilang isang korporasyon. At never po pwedeng tawagin na ang isang iglesia ay korporasyon. Dahil ang corporation ay terminology para sa mga negosyante. Ganon din ang MCGI. Mga negosyante yan. Kasi maraming hinahawakang negosyo ang mismong sekta ng MCGI. Kaya hindi sila pwedeng lalabas na sila ay para sa Diyos lang. Sila ay mga negosyante. At yung mga lagak na ibinibigay ng tao sa mga sektang ito ang siyang ginagamit nilang pondo para sa mga negosyo nila.